Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Muli, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito at maraming salamat sa pag-comment at pagbibigay nyo ng inyong mga suggestions. As promised, sa video na ito, isa na namang update ang aking gagawin at particularly, I'm sure maraming magiging controversy about this dahil ito ay about sa cooking oil na ating ginagamit sa pang-araw-araw. Alam nyo na kung anong ginagawa ko sa aking channel bago ako mag-present. Tinitingnan ko muna ang mga bagong studies at mga resulta nito. Sinasummarize ko sila para magkaroon tayo ng idea kung ano ang resulta ng mga studies na pwede nating i-apply sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Para dito, nag-prepare ako ng madaming studies para sa cooking oil. Tinignan ko ang mga common na cooking oil. So kung gusto nyo malaman ang resulta ng mga studies sa mga cooking oils na to na ating ginagamit, tara, samahan nyo ako. Isa sa mga controversial na napag-usapan na natin dito ay tungkol sa mga oils at kung ano ang epekto nito. In fact, dun sa mga sinabi ng American Heart Association na healthy oils ay hindi doon included ang mga tropical oils tulad ng coconut oil at palm oil. Pero alam natin, sa history pa lang, matagal na tayong gumagamit ng coconut oil at pagbabalikan natin yung ating mga lolo't lola at mga ninuno natin, mababa naman ang risk pa nila na magkaroon ng sakit sa puso, ngayon na lang ito tumaas. Kaya kailangan tingnan natin mabuti ano nga ba ang evidence ng mga researches, particularly yung mga malalaking researches ng mga systematic reviews at meta-analysis. Para lang dun sa mga hindi nakakaalam, pag sinabing systematic reviews or meta-analysis, yung mga maliliit na studies or trials ay pinagsasama-sama at sila ay ina-analyze ulit. Nagkakaroon ito ng tinatawag na collective results. Ang power nito ay nagkakaroon ito ng mas malaking accuracy pagdating sa results. So, tara, without further ado, tignan na natin yung mga results. Hindi ko na pala by the way isasama ang olive oil kasi marami ng studies about sa olive oil at in fact, dun sa recent study na pinresent ko na rin about Mediterranean diet, na ito ang diet na associated sa pinakamababang chance ng pagkamatay at pagkamatay dahil sa sakit sa puso dahil ang Mediterranean diet ay gumagamit ng olive oil at ng mga iba pang healthy oils tulad na nanggagaling sa nuts, sa beans at sa mga matatabang isda or fishes tulad ng tuna, salmon, and even yung sardines. So sa video na ito, magko-concentrate ako dun sa nakita kong tatlo na pinaka-common na oil. Yon ay ang coconut oil, palm oil, at canola oil. Ang canola oil ay isang seed oil. Ibig sabihin, galing ito sa seeds or sa buto. Ang canola oil, sa mga studies, ay ito ay nakakapagpababa ng total cholesterol, ng L D L or bad cholesterol, at ng triglycerides o yung isa pang klase ng cholesterol. By the way, pagdating sa bad cholesterol, hindi na natin masyadong I-detail ha, dun sa very dense, low density lipoprotein or yung V L D L o kaya naman yung pinaka-importanteng apoprotein nito, yung apoprotein B. Commonly naman, ang kinukuha natin sa laboratory ay L D L. By the way, I'm not demonizing at hindi ko rin sinasabi na masama ang cholesterol sa lahat. In fact, marami tayong cholesterol na kailangan natin sa ating katawan for proper functions. Pero, since cardiologist ako at I practice evidence-based medicine, kasi yun ang aking training, marami ng studies na nagsabi na habang tumataas ang total cholesterol, ang L D L ay tumataas din ang chance na magkaroon ng sakit sa puso. Kung hindi kayo naniniwala na ang total cholesterol at L D L ay nakakasakit sa puso, baka syempre hindi tayo magkakaroon ng kaparehas na direction pagdating sa pagtingin sa cholesterol. By the way, may ginawa na akong video about total cholesterol at iba pang klase ng cholesterol at balanced yung view doon. Again, ito ay base sa mga studies. Balikan na natin yung sa canola oil. So yung canola oil, napatunayan na yan na ito ay nakakapagpababa ng total cholesterol, ng low-density lipoprotein or L D L na bad cholesterol, at pwede itong makapagpataas ng H D L. Yung H D L naman ay good cholesterol. Kaya ito ay recommended ng mga heart association sa buong mundo dahil ito ay napatunayan na. Pero unfortunately, merong mga health concerns na lumalabas din with canola oil. Unang-una, at hindi lang pala ito sa canola, lahat ng seed oil. For example, yung peanut oil, yung flaxseed oil, para ma-extract yung oil sa mga seeds or sa mga buto, ay kinakailangan ng hexane. Ang hexane, by the way, ay highly regulated. Ibig sabihin, tinitignan ng mga regulatory bodies tulad ng F D A kung gaanong kadaming hexane yung natitira after ng processing. Kasi ginagamit lang siya talaga sa extraction process. Pero syempre, may maiiwan pa rin na considered na safe level ng mga regulatory bodies. Pag maraming hexane ang ating nakain or na-consume, ito ay pwedeng magdulot ng mga simptomas na referable sa nervous system. Yung pamamanhid sa katawan, sa kamay at paa, panginginig. Ang isa pang concern sa canola oil ay kahit ito ay mataas sa omega three fatty acid, na yun din ang mataas sa olive oil, na iyon ang nakakapagpababa ng chance na magkaroon ng sakit sa puso dahil pinapababa nito ang bad cholesterol at nakakataas ng good cholesterol. Ang isa pang concern ay meron din itong omega six fatty acid. Although omega six fatty acid ay nakakababa din ng cholesterol, pero may mga studies na pwede itong magpataas ng inflammation, pero yon ay sa animals lang. In fact, nung tinignan nila ito sa mga tao, At tinignan nila yung tinatawag namin na inflammatory markers kung ito ay tumataas. Sa mga study sa tao, walang evidence na ito ay nakakapagpataas ng mga inflammatory markers. Yung coconut oil naman, yan ay very popular sa atin. Alam natin, ang coconut oil ay isa sa mga popular oil na hindi lang sa Pilipinas ginagamit, pero sa mga tropical countries na mga katabi din natin. Ang coconut oil naman ay maraming tinatawag na saturated fat. ninety percent ng fat or ng oil, ng coconut oil, yun ang lauric acid, ay isang saturated fat. Pagdating talaga sa sakit sa puso, by the way, ang pinapaiwasan ay ang mga saturated fat at ang ini-encourage ay ang pagkain ng mga mayaman sa polyunsaturated fatty acids. Marami din naman nagko-contest, ang saturated fatty acid ng coconut oil ay mostly medium chain triglycerides. Pwedeng hindi tumaas ang bad cholesterol sa katawan. However, sa mga studies, no, systematic reviews again at meta-analysis, ang paggamit ng coconut oil kumpara sa mga ibang monounsaturated fatty acid tulad ng canola oil, olive oil, ang paggamit ng coconut oil ay nakakataas ng total cholesterol, ng L D L at ng triglycerides. Maybe, ang good news ay ang pagtaas naman ng H D L at good cholesterol. Pero syempre, pagdating sa mga cardiologist, ayaw namin na tumataas ang total cholesterol, L D L at triglycerides ng patients. Ang kagandahan sa coconut oil, mayaman ito sa vitamin E at pagdating sa health concerns, wala itong masyadong health concerns. And last, yung palm oil, kasi nakikita ko rin yan sa stocks ng supermarket. Ang palm oil ay isa sa mga widely produced oil sa buong mundo. Isa din itong oil na classified as saturated fatty acid. Kung ang coconut oil ay may ninety percent saturated fatty acid, ang palm oil naman ay saturated fatty acid na mas mababa dahil ito ay fifty percent lang. Sa mga studies, again, compared sa mga monounsaturated fatty acids na oil tulad ng olive oil at canola oil, ang palm oil din ay nakakapagpataas ng cholesterol, nakakapagpataas ng L D L at ng triglycerides, and to a lesser extent, nakakapagpataas din ito ng H D L. Ang benefit ng palm oil, ang palm oil ay mayaman sa isang klase na vitamin E na powerful antioxidant. Ang health concern, however, sa palm oil, although inconclusive pa to, may mga ilang small studies na nagpapakita na yung mga regular users ng palm oil ay mas mataas ang risk na magkaroon ng diabetes kumpara sa ibang oil ang ginagamit nila. So kung titignan natin, bawat oil na ating ginagamit ay merong advantage at may disadvantage. Pagdating sa coconut oil, I think this is the most common Kung ako ang inyong tatanungin with all the results of the evidence, it's not so bad to use coconut oil para sa pagpiprito pang araw-araw. However, we need to limit it to less than thirty milliliters or two tablespoons per day. At dapat mamili tayo ng good quality coconut oil, yung hindi masyadong processed, yung hindi hydrogenated. Now, yung storage ng coconut oil is also important and similar to palm oil as well. Kaya kung mapapansin ninyo sa supermarket, most ng coconut oil at palm oil ay nasa opaque na bote o yung hindi mo kita yung laman. Kasi yung palm oil at coconut oil, pag sila ay na-expose sa ilaw o lalo na sa araw, ay nagkakaroon ito ng process na oxidation at nagfo-form ng chemical at pumapangit ang composition nito. Isa pang caution sa mga vegetable oil, at kasama na dito ang canola oil, hindi sila recommended na paulit-ulit gamitin. If at all, ako nire-recommend ko lang kung kailangan nyo mag-ulit, siguro most is two to three times na ulit lang ng oil. Ang reason for that, kasi pag nainitan na sila the first time, ay nagfo-form na ito ng chemical na pwedeng makasama sa ating katawan. So kung maraming beses natin itong inuulit sa mga studies, meron itong chemical na napoproduce na pwedeng magpataas ng pagkakaroon ng cancer sa mga patients. Kung ano man ang piliin ninyo sa mga oils na nabanggit ko, meron silang advantages at disadvantages sa ating health. And at the end, ang pinaka-importante, anumang oil ang gamitin natin dyan, ay dapat ay hindi natin ito gamitin in excessive amounts at sobrang madalas. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung meron kayong questions or clarifications, i-type nyo lang sa comment section down below. Again, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik at sa panonood. Kung hindi naman makakaabala, please subscribe to this channel at i-like nyo na rin at i-share sa inyong mga kakilala. I will see you next time.